Dapat maintindihan nyo ito. Unang-una sa content na ito, hina-highlight na ang pagpupuri. Yan ang dapat. Yan ang goal ng tao. Dito pa lang, dapat nagpa-practice na tayo ng pagpupuri. Kasi kung halimbawa, may problema kayo, pagkatapos ng pagpupuri, manalangin kayo. Pangalawa, kung tisod kayo sa pagbibigay, ipanalangin nyo. Huwag yung kung ano-anong ginagawa nyo, lalo na't nilalabanan pa nyo ang mga gawain. Kung tisod kayo, hindi kayo masaya at ayaw nyong magbigay kasi labag sa kalooban nyo, eh di huwag kayo magbigay, which is, tama naman yon. Kasi utos talaga na huwag magbigay kung hindi ayon sa kalooban o kung hindi bukal sa puso. So huwag magbigay kung labag sa loob, pero ang pagpupuri, tuloy, huwag kayong umalis. Eh kaso anong ginawa nyo? Umalis kayo. Dapat doon sa pagpupuri kayo humingi. Kasi nakasulat naman, maghanap kayo at makakasumpong kayo, kumatok kayo at pagbubuksan kayo, humingi kayo at ibibigay sa inyo. Kaya kung ayaw nyo magbigay, edi stay put, kalma lang, relax, remain behave, wag kung ano-anong ginagawa nyo. Eh ang masaklap, nag-exit pa kayo. Tapos sinisiraan nyo pa yung mga gawain. Eh okay na sana yon. Nakatupad na sana kayo sa utos na huwag magbigay kung labag sa kalooban. Which is, tama talaga yon. Nakasulat pa nga na ang anumang hindi sa pananampalataya ay kasalanan. Kaya kung gagawa kayo pero hindi sa pananampalataya, edi huwag na. Huwag kayong gumawa kung hindi ayon sa pananampalataya nyo. Kung hindi pa umaabot sa pagkaunawa nyo, okay lang, tao lang tayo, alam ng Diyos yan. At isa pa, nakasulat naman, ang puso ng tao ay lubos na mandaraya, sino ang makaalam? Kaya kayo, ayan, ang gulo nyo, magulo kayo. Lalo na sa inyo na mga nag-exit at sa mga tisod sa tulungan at abuluyan. Hindi na dapat kayong matisod. Hindi dapat maging batong katitisuran ang maling pagkakaintindi nyo noon. Kasi ang totoo, ang tulungan, ang abuluyan, hindi yan tungkol sa pilitan. Hindi yan tungkol sa pera. Utos yan pero ayon sa bukal sa puso. Kung hindi bukal, edi huwag. Simple. Pero yung pagpupuri, yung pananatili sa gawain, hindi dapat matigil. Kasi yan ang tunay na goal, ang pagpupuri sa Diyos, ang paglilingkod, ang pagtalima. Kaya kung natisod kayo, kung nalito kayo, kung na-misinterpret nyo, wala pa sa huli. Pwede kayong bumalik, bukas ang pinto, bukas ang iglesia. At higit sa lahat, bukas ang Diyos sa mga taong nagpapakumbaba at handang itama ang landas. Bumalik kayo, hindi para sa amin, hindi para sa sino man, bumalik kayo kasi para sa Diyos to, para sa kaligtasan nyo, para sa ikabubuti ng kaluluwa nyo. Hindi tayo dito para lang mag-donate. Nandito tayo para magpuri, maglingkod at maghintay ng pagdating ng araw ng Panginoon. Kaya kung naririnig nyo to ngayon, pagkakataon nyo na to, huwag nyong sayangin. Dami nyong sinasabi. Kapag nagsalita ang KNP na open yung tulungan, parang iniisip nyo na gini-guilt trip kayo. Eh kung gini-guilt trip kayo, ibig sabihin, hindi kayo masaya sa pagbibigay. Ibig sabihin, labag sa kalooban nyo.
Eh di wag kayo magbigay. Utos naman yun eh, nasa Corinto. Utos ni Pablo yun. Magbigay kayo ayon sa pasya ng inyong puso. Utos yun. So kung hindi kayo masaya, o kung labag sa loob nyo ang magbigay, eh di wag. Doon pa lang, sa hindi nyo pagbibigay dahil hindi kayo masaya at labag sa loob nyo, o dahil marami kayong misinterpretation, eh di wag. Ang point dito, tinupad nyo pa rin yung utos na wag magbigay kung labag sa kalooban. So ano ngayon? Walang danger, tinupad nyo eh, which is, mabuti yon. Ang punto, tinupad nyo ang utos sa pagbibigay na hindi dapat pilit kung hindi galing sa puso. So, anong danger doon? Wala. Tama pa nga yung ginawa nyo. Mas mabuti na hindi kayo magbigay kaysa magbigay na labag sa kalooban. Ngayon, bakit? Bakit magulo isip nyo? Magulo puso nyo? Which is, dapat isipin nyo, tumutupad kayo sa utos na huwag magbigay kung hindi bukal sa puso. Pero dahil lang sa pera, ginugulo na ng dyablo at ni Satanas ang isip at puso nyo. Nagkakaganyan, kesyo ganito, kesyo ganyan, minamanipula na. Kaya nga, totoo ang sinasabi sa Jeremias, ang puso ng tao ay lubos na mandaraya. Sino ang nakakaalam? Eh wala. Hindi kayo nagstick sa talata, sa dinoktrina sana. Eh di ba, sabi pa nga sa talata, ang hindi sa pananampalataya ay kasalanan. Eh hindi ibig sabihin, hindi pala kayo sumasampalataya, kaya huwag kayong gumawa. Kasi kung ang hindi sa pananampalataya ay kasalanan, o kasalanan nga, tingnan mo, ang kasalanan, nagbubunga. Ayon, pinatay kayo. Hindi literal na pinatay na physical, kundi pinatay kayo ng kasalanan sa kanya-kanya niyong espiritu. Hindi niyo ba naiisip? Sabi sa Jeremias, ang puso ng tao ay mandaraya, lubos na mandaraya. Oh, akala ko ba? Ano ba batayan niyo, sulat ng tao o Biblia? Bakit hindi niyo alam yan? Yung mga talatang yan. Dapat alam niyo sana yan, di ba? Hindi niyo ba alam na kung magiging kaanib ka ng Diyos, ang gagawin sa langit sa kabilang buhay ay puro pagpupuri lang? May mga nilalang na nakasulat sa Apokalipsis. O Apokalipsis 24:7, nagpupuri lang sila, di ba? So yun. Yun talaga ang pinaka-goal, ang pagpupuri. Kaya dapat, dito pa lang sa mundo, sa sanlibutan, i-practice nyo na ang pagpupuri. Magpuri. Kasi hindi yan basta option, hindi yan parang optional task. Yan talaga ang magiging obligasyon nyo sa langit, ang pagpupuri sa Diyos. Kaya dapat goal nyo na yan habang nabubuhay pa kayo. Eh kaso, nadali kayo, na-scam kayo sa scheme ng demonyo ng Satanas. Easy lang kay Satanas na ilayo kayo sa pagpupuri, which is, yun talaga ang goal niya, ilayo kayo sa Diyos. Kasi siya, wala na siyang karapatang magpuri. Tinanggal na ng Diyos yan sa kanya. Yan din ang ginagawa niya sa inyo. Yun talaga ang intensyon at punto ng dyablo, ilayo kayo sa pagpupuri. Kaya nga gumagamit din siya ng talata eh.
Oh, tingnan nyo nung tinukso niya si Kristo, gumamit siya ng talata. Nakasulat, ganito, ganyan. E kayo ngayon, ganun din ang ginagawa nyo. Gumagamit kayo ng talata, pero hindi para magpuri, kundi para ilayo ang sarili nyo sa pagpupuri sa Diyos. O, di ba? Ulitin ko, ang goal natin dito sa mundo ay magpuri. Dapat i-practice natin dito habang nabubuhay pa tayo. Para pagdating doon, kung loloobin at kung karapat dapat ang kaanib, wala nang problema sa langit. Relax na, masarap na. Mas maganda pa nga magpuri doon kasi ito yung may tunay na benepisyo sa tao. Dito sa mundo, nagpupuri tayo habang nasa laman pa. Habang nagpa-practice, andyan pa rin ang tukso kasi andito pa ang dyablo, yung umuungal, naghahanap ng masisila. Kaya mahirap talaga. So, how much more kung nandoon na tayo sa langit, sa ikalawang buhay, sa kaharian ng Diyos, wala nang laman, wala nang tukso, wala nang dyablo. Kaya mas masarap, mas magaan, mas perfect ang pagpupuri doon. Kaya nga dito pa lang sa mundo, target na ng demonyo isa lang, ilayo ka sa pagpupuri. Nakasulat yan sa aklat ng mga awit, ang pagpupuri ay pinakamataas na handog sa Diyos. Ibig sabihin, kapag nagpupuri ka, ikaw mismo ang pinakamataas na handog. Sa lahat ng mga nilalang, mas mataas ka pa at mas matalino pa kay Satanas. Bakit? Kasi si Satanas, wala siyang karapatan, wala siyang kapangyarihan, wala siyang katalinuhan pagdating sa pagpupuri. Yun lang ang lamang natin, kaya nga ang sabi, magpakatalino kayo. Isa yan sa sign ng tunay na matalino, yung nagpupuri palagi sa Diyos. Kaya kung may problema kayo, normal lang yan. Kasi ang puso ng tao ay mandaraya, lubos na mandaraya. Sinong makaalam? O, di ba? Pero kung matalino kayo, itutuloy niyo pa rin ang pagpupuri. Bakit? Kasi nandun na lahat sa pagpupuri. Ano ba ang pagpupuri? Maghandog ka ng awit, maghandog ka ng sayaw. Kaya nga mas mataas ang program kesa sa paksang-paksa. Tingnan mo, yung paksa, isang oras lang o kalahating oras. Bihira ang 2 oras. Pero yung program ng pagpupuri, 7 oras, minsan higit pa. Kasi yun ang kalugod-lugod na hinahanap ng Diyos, ang pagpupuri. Kasi yun ang gagawin sa kabilang buhay, sa bagong langit at bagong lupa. Kaya kung may problema kayo, itaim nyo sa pagpupuri. Ihingi nyo sa Diyos habang nagpupuri kayo. Malamang ibibigay ng Diyos yan kasi pinupuri nyo siya. Parang sa relasyon lang yan, di ba? Pag pinupuri mo asawa mo o jowa mo, malamang kikiligin. At kapag kinilig tapos may hihingin ka, aba, ibibigay talaga. Bakit? Kasi pinuri mo eh.
So ang pinakapunto talaga, ang pagpupuri, iyan ang goal. Iyan ang kinalulugdan at hinahanap ng Diyos palagi. Yung siya ay pupurihin, luluwalhatiin, kasi Diyos siya. Ngayon, nasaan na kayo? Nakasulat sa Bagong Tipan na may iglesia. Hindi lang yun sulat-sulat lang. May literal actual na iglesia, hindi lang binabasa, kundi totoo, nangyayari. O di ba? Kaya nga ang salita nagiging actual, nagiging tao. Berbo. Sabi sa Juan Kapitulo 1 talata 1, ang berbo ay naging tao. Ganon din yan, yung mga nakasulat doon na iglesia sa panahon ngayon, may literal at actual na katuparan, yung pagkakatipon. Which is, yun ang MCGI ngayon. Sa Tagalog, Iglesia ng Diyos International. Iyan yung sinusunod nila. At huwag niyo ring isipin na kami, yung mga kaanib, ay yun mismong iglesia. Hindi. Nakianib lang kami, kaya naging bahagi ng iglesia. Nadamay lang sa mabuting paraan. Kasi nga sinusunod namin yung gawain, kaya tinatawag na iglesia. Kasi nakianib nga kami, ampun lang. Hindi yung sinasabi niyong inaangkin namin o ina-assume namin na kami mismo ang iglesia. Mali yon. Ulitin ko, nakianib kami. Ina-assume namin? Hindi. Ipinapatotoo namin na kami ay nakianib. Kaya nga members, Church of God International, sa Tagalog, miyembro ng Iglesia ng Diyos International. Yung members doon, ano ba ibig sabihin? O members lang, nakianib lang. Hindi kami yung sinasabi niyong inaangkin na kami na yung iglesia. Kasi nga, nakasulat yan, Iglesia ng Diyos. Doon umanib ang mga kaanib. Kaya huwag kayong gumawa-gawa ng kung ano-ano na para bang inaangkin na namin. Mali yon. Kaya nga may nakasulat na members. Yung M sa MCGI, alam niyo ba ibig sabihin? O members. Simple lang, members lang, nakianib lang. Eh kayo talaga yung may problema. Kasi buhat pa nung sinabi sa Jeremias, ang puso ng tao ay mandaraya, sino ang makaalam? Hanggang ngayon, ginigigiit nyo pa rin ang maling unawa. Puro misinterpretation. Sinasabi nyo pa, panatiko, panatiko kay Brother Kuya Daniel Razon. Yung salitang panatiko na sinasabi nyo, mababaw yan. Bakit? Kasi nagmamahal kami. Kung ikukumpara mo ang pagiging panatiko sa tunay na pagmamahal, wala yan. Pansinin lang yung fanatics nyo. Mas mataas, mas dakila, mas malalim yung antas ng pagmamahal namin sa mga tagapangaral namin. Kaya nga may tawag na overall servants. Kung matalino kayo, dapat alam niyo ang ibig sabihin nun. Servant. Ibig sabihin, tagapaglingkod. Tagapaglingkod na aktwal na nag-iisip, nagtatrabaho at gumagawa ng mabubuting gawa. At ang mabubuting gawa, hayag, hayag na hayag, walang itinatago.
So ngayon, ang pinakapunto, ang goal ay ang pagpupuri sa Diyos. Ang goal ay iluwalhati ang Diyos. Nakasulat yan sa Bagong Tipan. At may actual talaga, may actual na sasaniban, may actual na iglesia, na kongregasyon, na grupo. Ngayon, paano malalaman kung nasa tamang grupo o tamang iglesia kayo? Na yung sinasalihan nyo ay totoo? Tanong, nakahanap na ba kayo? Hindi nyo ba alam na may mga senyales kung totoo ang isang organization o iglesia? Dapat makikita yan sa gawa. Kung ang isang iglesia o organization ay hayag ang gawa, yan ang basihan. At ang tamang gawa, yan ay mga mabubuting gawa. Ngayon tanong ko ulit, nakahanap na ba kayo? Nakahanap na ba kayo ng organization o iglesia na actual na katulad ng MCGI na hayag ang mabubuting gawa at mga pagtulong sa kapwa-tao? O hanggang ngayon, nasa ulap pa rin kayo? Parang tinatangay ng hangin kung saan-saan. Walang direksyon, puro kalat. Kahit nga sa mga podcast ng mga exiter na nakikita ko, nakikinig ako habang naka-live kayo. Grabe, puro kayo gulo, nagkakagulo, nag-aaway-away. Parang hindi kayo mawari. Pag nagla-live kayo, puro sigawan, puro init ng ulo, puro nagmamagaling, walang direksyon. Nag-aaway-aaway kayo, live na live ko pa kayong pinapanood sa Zoom. So ngayon, gaya ng sinasabi, ito ang palatandaan para masabi nyo kung nasa tamang grupo kayo, tamang organisasyon o tamang iglesia. Kasi paano mo masasabing kaanib ka kung walang hayag na gawa? Walang gawa, puro salita lang. Salita lang ba ang basihan? Dapat may actual. May actual na iglesia, may actual na gawa. Kaya ito, para ma-rewind, ma-review. Ito ang mga gawaing mabubuti na ginagawa sa loob ng iglesia. MCGI Charitable and Public Service Programs. 1. Free store. Provides clothes, groceries, essentials, free to those in need. 2. Feeding program. Offers free meals worldwide. School children, homeless, local communities. She Wish Granting Program, Munting Pangarap. Supplies livelihood grants or tablets to students and families. 4. Free Potable Water Project. Installs clean water facilities in underserved communities. 5. Medical missions. Free checkups, dental, medicine, legal aid in remote or urban areas, Philippines and abroad. 6. La Verdad Diagnostic Center, Pampanga. Free lab tests, blood, echo, x-ray, ultrasound, dental x-ray, etc. 7. Disaster relief operations. Relief goods, rescue support, medical missions during calamities. 8. Legal consultation at Law Center ni Kuya. Free legal advice and services during medical missions and regular meetings. 9. Mobile dental and optical clinics. Free dental and vision care, two additional units launched in 2023. 10. MCGI Cares Hospital, under construction. A 7-story, 100-bed hospital in Apalit slated to serve the public. 11. Philippine Loop Initiative. Connecting, serving, and building local chapels nationwide, started Nov 2023. 12. Global Feeding Spurts. Example, The Legacy Continues, April 410, 2021.
600,000 plus meals served in 7,000 plus locations globally. 13. Gift-giving events. Includes sidewalk gifting to street dwellers at the start of 2020. 14. Week-long medical and relief mission. Example, assistance during Taal volcano eruption, Jan 2020. 15. Rehabilitation and livelihood projects. Support includes toys, guitars for Cebu Rehab Center, farm tools, goats, sewing tools, grocery kits worldwide. Closet Pro KDR Fanatic, nagsasabi, huwag niyong kalimutang mag-like, share, comment at syempre, mag-subscribe. Thank you for watching.